Okay, I wanna say goodbye to my malunggay tree. Kuya Roger is here to cut it. But look, Kuya, maraming bulaklak, but there's no pods. Oh, goodbye. Yeah, oh.
Okay na.
Oh my gosh.
Ano, kataba, no?
Oo.
<laughs>
Ay, kadami naman.
Uh, uh.
You need help, Kuya?
No, it's okay. Ya, kunin mo lahat yung mga leaves na yan. Yung
Kuya, can you still plant that?
P- pwedeng itanim ya.
Oh, ito? Okay.
Magdradry siya para mag-heal yung wound niya bago natin itanim.
Okay, sige, Kuya.
One month, ilagay, itanim natin doon.
Sige, Kuya.
Mag ano ito ya.
Oh, really? Ay, sige, Kuya.
Diyan sa iyo. I, pero pahilan muna natin.
Sige, sige.
Dito, ilagay ko na, ilagay ko lang dito doon sa, kaya hindi mo dilig-dilig, ganito lang.
Ah.
Dapat mag-heal yung mga yung wound niya.
It has to dry first and then we can plant it.
Yeah, hanggang dito. Oh. Tapos marami ka ng ano, gano, ma- mababa lang siya oh.
Dami, oh.
Paglagyan mo ng chemical, yung stump remover saka saka Clorox, wala ka nang matanim dito. Ma-infect itong itong lupa dito.
Ah. Ah, okay, okay. Oh.
Patayin mo na, lagyan mo na ng chemical.
Oo. Oo. Yeah.
Ah, gusto natin ang oh, Roger.
Ay, taga ano siya, Ilocano siya.
Hindi. Ah, dati kami sa Santa Catalina, Ilocos Sur, nag-move kami sa Mawini, Isabela.
Ay, kataga Isabela, Cordon nga rod.
Iyo, iyo cordon ya, Tumauini after Ilagan.
Ay, aya. Taga, oh, kunada, awan ah, amok ah, dati kasinsing ko nga taga dita. Umuna nga, kwa, umuna nga.
Yan ti mapan Quirino aya.
One, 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 nagpakas dyan.
Wen, wen, wen.
One. Banag kita umawini, di ka din.
Wen, ibanag niya bako.
Amo bagi banag.
May, mawatak basit.
Baset.
Hmm.
Ay na, kamatay mo, dagiti kwami, uh, mulami kita aman, no, kasta ti.
Adagay, adagay salsaluyot yung pa ya.
One.
Talaga,
Salu, adaya, saluyot ba yan?
na.
Hindi. Kaya mga pa, pakita pa, yung kailangan. Ay na, nagina, nagina, nagito kakastoy na eh.
Naka-automatic. Wen, nangina kami.
Oo.
Nangina.
Ay, oo.
Two days na di Mandarin ya.